Mapagpalang umaga sa lahat. Narito naman po ang aking ibabahagi na kaalaman tungkol sa mga bagay na ito. At uh, ito yung uh, <clears throat> mutya galing sa dagat. At ito ay at ito po ay isang uri ng uh, bato o tubig sa dagat. Nagiging bato na po ito. O mutya ng tubig sa dagat. At uh, tinatawag din ng iba, ito po ay bato ara o di kay uh, bato batiling. Pero ito ay mabisa proteksyon laban sa mga negatibong enerhiya na pumapasok sa katawan mo. At pwede din ito sa healing. Uh, pwede siyang ibabad sa tubig at saka iinumin o pangpaligo. At ito naman ang dalawang suso na ito na yung laman niya ay nagiging bato na. Ayan po ay uh, mabisang pampaswerte ito sa negosyo. Mabisa din itong uh, pangtaboy ng kamalasan. At meron din itong tagabulag. Ito yung mga bagay na simpleng gawa ng kalikasan lang, pero ito ay mabisa. Proteksyon sa baril, sa patalim at ikitak. At uh, ito ay may katangian din na sa kabal at kunat. At ito ay kusa lang po lalabas yung bisa niya pag nasa critical ka na po, sa critical na iyong buhay at merong magtatangka sa'yo. At uh, ito, lumalabas ito, yung bisa niya o kanyang kapangyarihan. Kagaya nito yung <clears throat> libon na kabibi. Kung titingnan niyo po, ito ay hindi po siya kabibi. Pero ito po ay nagtatago. May tagabulag po ito. At ito po ay kabibing libon. Ayan. Kabibing libon po ito. Uh, dahil po sa kapal lang po ng uh, kanyang uh, bato, hindi na po natin malayan ang kanyang hitsura na nakaano po yan, nakabalot na po ito ng uh, putik na nagiging bato. Uh, ito po ay galing din sa dagat o tabing dagat. At ito, yung suso, yung laman ng suso ay nagiging fossilized o nagiging bato na po. Ayan. Kagaya din sinasabi ko sa libon na kabibi, may kabal at kunat, tagabulag, at meron na po siyang pampaswerte na dala.
Ayan po, yung lahat na ito ay mabisang proteksyon para sa aming manggagamot. Nanggagamot kami o nag-aanting kami, ito yung ginagamit namin na, namin na binababad sa tubig at iniinom para po sa pampalakas ng katawan at cleansing sa ating mga uh, bituka. At uh, ito ay mabisang uh, proteksyon laban sa kulam at mga barang o mga palipad hangin, tigal po. Ito po ay mabisang proteksyon. At iba pa, marami pang iba na kayang uh, proteksyonan ang inyong katawan laban sa mga maitim na mahika. Ayan lang po mga kabertudes, maraming salamat. God bless inyong lahat. Mapagpalang umaga.